Hi mga sis! Welcome back to my channel, it's me, Jen again! And for today's video, as you can see, medyo kakaiba ang makeup natin. Hindi ito yung mga everyday makeup <laughs> natin or yung usual makeup ko, mga sis. Kasi ang dami ko nakikita sa FYP ko ng mga ganito, mga dark feminine makeup. So, ayan, tinry din ng sis nyo. So, if gusto nyo matutunan kung paano ko na-achieve tong dark feminine makeup, then just keep on watching.
Hi mga sis! So ayan, ito try natin yung dark feminine makeup na nakikita natin sa TikTok. Actually, gagawa ako ng transition. Kaya I'm so sorry kung sa phone ulit ako nag-film ngayon. Bawi ako next video for YouTube na naka-camera tayo ulit, okay? Kasi nagmamadali lang ako na parang gusto ko lang siyang gawin agad. Eh kapag camera, magsiset up pa ng madami. Pero anyways, ang dami kong kuda. Mag-start na tayo dito sa dark feminine makeup and hopefully, magawa ko siya. Kasi ganito yung itsura niya mga sis. So, ayan. So, sana, sana ma-achieve ko yan. Okay? Pero feeling ko kung napapanood yan na to, nag-achieve natin yan. Kasi natapos natin. And dami ko na naman kuda. Wait. Okay, so i-hydrate ko lang muna yung skin ko ulit kasi nakailang makeup na tayo. So, I'm using si Easy. Yung By Face Setting Mist. Para mas hydrated yung skin natin bago mag-makeup ulit. For the kilay, kanina pa yan nakaayos na talaga. So, lalagyan ko lang siya ng brow pen. Parang mas gagawin lang natin siyang mas define. I'm using si Strokes. Okay. Na-inspire lang akong magganda-ganda. Ganda-ganda. Ayan. Then, lalagyan ko lang siya ng onting Super Lock ni Maybelline para mas bugsh and laminated siya. Ayan. Then, uunahin na natin yung eye makeup kasi baka magkaroon ng fallout kineme roots. So, I will use this one, the Charlotte Tilbury Instant Eye Palette Smoky Eyes Are Forever. Ayan. Tagal ko nang hindi ito nagamit. So, baka nga expired na to, pero okay lang. Gamitin pa rin natin. Sayang naman. So, kukuha lang muna ako ng transition shade. Ayan. Oh, bagay kaya sa akin tong dark feminine kinemerut. Okay, so naglagay na tayong masking tape kasi hindi naman ako perfect talaga mag ganon. So now, kukuha tayo ng ganito, mas darker lang na kineme. Medyo mahirap kasi ito kasi nga dark siya, diba? Ayan. Then, kuha tayong fluffy brush para ayan, ganyan.
Then, blend lang ulit. Laka, parang nakakatakot na siya mga sis. Ah, magiging kontrabida ata ako for today's <laughs> video. Ayan. Bitch. Hindi ko na tinitignan yung pinaggagayahan ko mga sis. Pero ang ganda nito. Namiss ko naman tong palette na to. Then, itong lightest na highlighter.
Tapos na. Charot, hindi pa. <laughs> Wala pa palang base. I think kailangan natin ng illuminator. I'll use the Lovely Cosmetics. Parang feeling ko dapat lightweight lang yung base natin ngayon. Ayan. Using brush ni Sunnies Face. Ayan. And I will use the Haus Labs for foundation. Para sure lalo na bugs na bugs talaga. Ayan. I blend. Na-amaze ako sa mga makeup artists pag ano, yung hindi na nila kailangan mag ano, may guide na gano'n na. Nagagalingan ako sobra sa mga gano'n. Like sila Nikkie Tutorials, ang galing-galing din, no? Jeffree Star, parang praktisadong-praktisado na nila. Pati si James Charles, di ba? Yan yung mga pinapanood ko kasi, be. Hindi ako na-happy dun sa, burahin natin. Okay, binura natin lahat. <laughs> Back to zero. Okay lang yan. Kaya natin to. Simple na lang. Ganyan lang, oh. Ganyan lang dapat. Ino-OA pa natin. Okay, so ganyan lang. Ganyan lang dyan. Ba't kasi ang OA kanina? Yun na naman, yun na. <laughs> Papasobra na naman. Ganyan. Then, onting darker shade, dark brown. Then, lower lids. Kukonect lang dito. Lagay lang tayo ulit ng shimmer. Ganyan. Then, concealer na. Finally, mga sis! Oh my gosh! Nahirapan ako sa eye makeup, ah. Okay. Todo natin para mukhang malinis tignan. Dito, dito. Hulma na tayo. Todo na natin, girl. Panghulma. Kailangan sobrang hulmado. Mamaya na yung sa ilong. <sighs> Kapagod to ah. Spray muna tayo ulit nitong By Face Setting Mist para alam mo yun, mas hydrated. Para feeling ko kasi natuyot na yung mukha ko sa sobrang tagal ko sa eye makeup. So, blend na natin. I'm using yung Dala na sponge. Sorry, ang dumi. Ang dami ko na kasing na-content for today. Pasensya na. Ay, shucks, ba't nauna yung concealer? Dapat yung contour, diba? Hala, nalito na ang sis. So, ayan. Okay, then itong contour, bronzer. Nice tong sponge ni Dala.
So, ganyan siya. Magbe-blend lang ako ng onti pa dito. Kasi medyo natamaan siya ng concealer. Ayan. Oh, feel ko na perfect yung eye makeup ko. So, yung blush nila is parang nude na may onting pink. So, I will use si Virgin muna. Parang base na blush natin. Okay. Rekta. Ganyan. There you go. Tsaka hindi siya masyado putok blush, mga sis. Parang may onting pink. So, ito gagamitin natin si Judy Doll ng cream. Ayan. Ay, perfect na. Budge. Ito natin gamitin natin pang set. Ayan. Perfect. Ito na gamitin natin pang contour. Si Judy Doll ulit. Ayan. So, parang hulmado sila dun sa picture. Kailangan hulmado din tayo. Papatalo ba tayo mga sis? Ay, hindi. Shot clock! Ala, wala pa. Medyo nakukulangan ako sa pagka-bronzy ng aking face. So, I will see. Kailan ba? Si Sunnies. Yan, better. And for the lippy, I will use itong si Rare Beauty in the shade. Anong shade to? Wala ka, walang shade. Kasi parang naka-bold lippy sila dun, di ba? Matte lang ba dapat yung lipstick? Or okay lang na may ano? Gamitin natin si pangmalakasang Pillow Talk. The shade. Shh. Ang shade nito is fair. Kasi parang nude-nude dapat, di ba? Purple! Okay, onting highlighter from Dior. Ganyan lang. Parang Charlotte to seal the deal.
So, ayun na siya, mga sis. This is our dark feminine makeup. What do you think? Carry ba? Fairness, parang feeling ko na-achieve ko naman siya ng very, very light. What do you think? What do you think? Comment kayo dyan, mga sis. Pinaghirapan ko yan. Nakailang eye makeup tayo. But, ayun, nakakatuwa yung mga ganitong transition talaga, no? So, ayun lang. Comment kayo dyan if ano pang gusto nyong mga makeup tutorial or challenge ang gawin natin. Okay? So, ayun mga sis. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!